Kumpiyansa kami sa grupo ng Alyansa na twelve zero namin dito sa Metro Manila.
Maraming naniniwala at nagsasabing hindi sapat ang kakayahan ni Manny Pacquiao bilang isang senador, lalo na pagdating sa paggawa ng batas at pagtalakay ng mga teknikal na isyu sa gobyerno. Madalas itong naiugnay sa kanyang limitadong formal na edukasyon at minsang hindi malinaw na pagsasalita sa mga debate at interpelasyon. Maraming natatawa sa kanya dahil sa kanyang paraan ng pagsasalita at pagbigkas ng mga salita. Marami ang naniniwala na sa boxing lang siya magaling pero sa politika napakahina ng kanyang kakayahan o pag-iisip. Mukhang may punto ang ilang tao na nagsasabing hihina si Pacquiao sa darating na eleksyon, lalo na kung titingnan natin ang kasaysayan ng politika sa bansa. Ang pagiging bahagi ng isang alyansa ay maaaring magbigay sa kanya ng mas malakas na suporta mula sa iba pang politiko. Pero maaari rin itong magdulot ng backlash mula sa dati niyang mga taga-suporta na hindi pabor sa kanyang bagong grupo. Bukod pa rito, may mga bumabatikos sa kanya dahil sa kanyang mga desisyon sa politiko, pati na rin ang pagdududa ng ilan kung kaya ba niyang bumangon muli matapos ang hindi matagumpay na presidential bid noong two thousand twenty-two. Gayunpaman, hindi pa rin siya dapat isulat off agad, lalo na't may malakas pa rin siyang pangalan sa masa. Maraming dahilan kung bakit maaaring gustuhin pa ni Pacquiao na manatili sa politiko kahit na mayaman na siya. Ilan sa mga posibleng dahilan ay pagnanais maglingkod. Baka tunay na gusto niyang makatulong sa mas nakakarami, lalo na sa mga mahihirap gamit ang kanyang kapangyarihan at impluwensya sa politika. Legacy o pamana. Maaaring nais niyang iwan ang isang mas matibay na pamana bilang isang leader, hindi lang bilang isang boksingero. Personal na ambisyon. Marahil ay gusto niyang makamit ang mas mataas pang posisyon sa gobyerno upang magkaroon ng mas malaking impluwensya sa pagbabago ng bansa. Posibleng may mga taga-suporta o malalapit sa kanya na humihikayat na ipagpatuloy niya ang kanyang political career. Si Pacquiao ay isa sa kasalukuyang nangangampanya bilang kandidato sa pagkasenador sa ilalim ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Ang pangunahing partido na nabuo noong Mayo eight, dos mil twenty-four, kabilang ang Partido Federal ng Pilipinas o P F P at Lakas C M D noong Pebrero onse, dos mil twenty-five, formal na inilunsad ng alyansa ang kanilang kampanya sa Laoag City, Ilocos Norte, kung saan ipinakilala ang kanilang labing dalawang kandidato sa pagkasenador kabilang si Pacquiao. Simula noon, aktibo siyang lumahok sa iba't ibang kampanya ng alyansa sa iba't ibang bahagi ng bansa. Halimbawa, noong March seven, two thousand twenty-five, dumalo si Pacquiao sa isang malaking pagtitipon sa Pili Camarines Sur kung saan ipinapahayag niya ang kanyang mga plano bilang mambabatas at nagpapasalamat sa suporta ng mga Bicolano. Bukod dito, noong March six, two thousand twenty-five, inihayag ng Liga ng Barangay sa Romblon, Cebu ang kanilang suporta kay Pacquiao na binigyang diin ang kahalagahan ng mga barangay workers at frontliners sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan. Sa kabila ng mga hamon sa mga survey, patuloy ang alyansa sa kanilang kampanya at pinag-aaralan ang mga bagong estratehiya upang mapabuti ang kanilang posisyon sa darating na halalan. Sa pangkalahatan, patuloy ang aktibong kampanya ni Manny Pacquiao sa ilalim ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas na may layuning makabalik sa Senado at maglingkod muli sa bayan. Kung maaalala, noong kampanya para sa two thousand twenty-two Philippine Presidential Election, binatikos ni Manny Pacquiao si Ferdinand Bongbong Marcos Junior o B B M sa ilang isyu, lalo na sa usapin sa korupsyon at yaman ng pamilya Marcos.
Ang mga Marcos, billion-billion, trillion-trillion ang korupsyon. Tapos iboboto natin.
Isa sa mga matitinding pahayag ni Pacquiao ay ang pagsasabing hindi dapat iboto ang isang kandidatong may questionableng nakaraan pagdating sa paglilingkod sa bayan. Inakusahan din niya si B B M ng kawalan ng malinaw na plataporma at pagiging tiwali. Bukod kay B B M, binatikos din ni Pacquiao ang administrasyon ni Rodrigo Duterte, lalo na sa umano'y malawakang korupsyon sa gobyerno, na siyang naging dahilan ng pagkalas niya sa P D P Laban. Pero ngayon, ito ang sinabi ni Pacquiao na tila umiba na ang ihip ng hangin. Ito ang kanyang sinabi: All out support ako sa programa ng Pangulo. Wala namang masama sa programa ng Pangulo. Para naman ito sa kinabukasan at kaunlaran ng bansa. Bakit di natin suportahan?
Hindi ba natin nakikita na sa panahon ng Marcos, ang bansa natin number one sa ekonomiya?
Bilang isa sa mga kandidato sa pagkasenador na inendorso ng Pangulong Marcos para sa darating na halalan sa two thousand twenty-five, binigyang diin ni Pacquiao ang kahalagahan at pagkakaisa at pagsuporta sa mga adbokasiya ng kasalukuyang administrasyon. Sinabi niya, dapat magkaisa tayo. Tulungan natin yung magandang adbokasiya ng gobyerno. Huwag nating kalabanin. Ano sa tingin mo, karapat-dapat ba ang batikos sa kanya? At karapat-dapat ba talaga siyang manalo at muling maglingkod? Kung may opinion kayo, i-comment nyo lang dito sa ating comment section. Maraming salamat at huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Hanggang sa muli, ito ang inyong Ate Bebe. Bye-bye! See you in my next video!